2BB, 3BB, 5BB, 12BB at marami pa. Pero ano nga ba ito at paano ito nakakaapekto para magiging maganda ang harvest ng solar setup mo? Kumusta mga bossing? Welcome back dito sa channel. Shoutout sa inyong lahat na mga subscribers nitong Toolbox channel at lalo na sa mga bagong subscribers natin. Welcome po dito sa Toolbox channel. Ito at karagdagang kaalaman na naman ang pag-uusapan natin ngayon. Ang pag-uusapan natin ay ang isa sa pinaka-basic na part ng solar panel, ang abbreviation na BB. Pero ano nga ba ang term na BB at bakit ito mahalaga sa pagpili ng solar panel? Alamin natin. Ang ibig sabihin ng abbreviation na ito ay busbar. Ang mga busbar ay gumaganap ng napakahalagang papel sa paggana ng mga solar panel. Ang busbar ay ang mga strip o conductors na parang mga ribbon sa ibabaw ng solar panel. Ito ay ang nagsisilbing daanan ng kuryenteng napuproduce ng mga solar cells. Ang mga manipis na piraso ng metal na ito ay ang mga busbar. Karaniwang gawa ang mga ito sa mga materyales tulad ng copper o silver. At ang mga ito ay maingat na inilagay sa ibabaw ng mga solar cell during manufacturing. Ngayon, bakit napakahalaga ng mga busbar? Well, ipagpalagay natin na ang bawat solar cell ay isang maliit na generator ng kuryente. Kapag ang sikat ng araw ay tumama sa solar cell, ito ay bumubuo ng kuryente. Ngunit kung walang mga busbar, ang kuryenteng iyon ay walang mapupuntahan. At sa panahon ng proseso ng pag-manufacture ng mga ito, maingat na kinonsider ang bilang at layout ng mga busbar. Maaari kang makakakita ng panel na may label na 3BB o 5BB na nagsasaad ng bilang ng mga busbar na meron sila. Ngayon, bakit mahalaga ang bilang ng mga busbar? Well, generally, mas maraming busbar ay nangangahulugan ng mas mahusay na conductivity at mas konting electrical resistance. Meaning, ito ay maaaring magresulta sa mas mataas na harvest ng solar panel, lalo na sa mga panahon na ang setup natin ay makakaranas ng hindi magandang kondisyon, gaya ng partial shading o umaambon o di kaya ay tuwing mahina ang sikat ng araw.
So ngayon ay isa na namang katanungan ang maaari nating maibahagi sa ating mga kaibigang solarista at may karagdagang guide na tayo sa pagpili ng bibiling solar panels. Kung sa palagay mong nakakatulong itong video, huwag mong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe ka na rin para sa marami pang kaalaman tungkol sa solar at electrical.